Hello mga palangga, magandang araw. Welcome back sa ating YouTube channel mga palangga. So ngayon mga palangga, ano na ngayon, tanghalian, ano bang oras ngayon? Mga alas dos ata ng hapon. Hapon na. Matagal tayo nakapag-umpisa mga palangga kasi busy ako kaninang umaga. Nagpunta kami sa palengke ng asawa ko, namimili kami ng bigas, mga uulamin namin. Ngayon mga palangga, nandito tayo sa ano, sa ano bang tawag dito eh? Sa umahan na mo ba? Ah, umahan na mo, dili man ni umahan oy. Basta kay dinhi kasagingan, kasagingan mga palangga. Manguha tag kahoy, kukuha tayo ng panggatong mga palangga. Meron naman kaming ano sa loob ng bahay, meron, meron kaming gasol ba? Gasol 'yun mga palangga. Pero hindi ko ginagamit masyado kasi mahal yung gasol mga palangga oy. Mahal na, mahal ng tangke sa gasol ba? So kailangan natin magtipid-tipid. Kung wala, kung mag, umuulan mga palangga, yun gagamitin ko yun kapag hindi, wala namang ulan. Kasi kung umuulan kasi mga palangga, basa yung mga kahoy. So basa yung mga para panggatong natin ba. Kung kukuha tayo basa, hindi yan maano, matagalan tayo magluto. So ngayon, init man ganina mga palangga. So pasensya na kayo sa Tagalog ko mga palangga. Ay, kasi sagol Bisaya ba. Manguha tayo ngayon ng panggatong mga palangga kasi mainit mga ngayon. Hindi, hindi naman kahapon umuulan kasi mga palangga, kaya hindi tayo nakapag-vlog. Ngayon na lang natin, ngayon lang tayo mag-vlog mga palangga. Yung view mga palangga, oh, may maraming mga saging. Dito, papakita ko sa inyo. Marami pa mga palangga. Yan. Ayan oh. Oh. May papaya tayo. <laughs> Oh, ayan. Maraming tanim mga palangga, oh. Ganyan. Meron akong itak. Itak bang tawag dito mga palangga? Sundang. Sundang to sa amo mga palangga. Sundang. Yan. Yan oh, papaya. Walang bunga. Hmm, yan. Punta tayo dito mga palangga. Hanap tayo ng ano, panggatong. Dito sa gilid. Dapat kung magkukuha tayo ng panggatong, meron tayong sundang. Sa may putol na to kahoy kung walay sundang. Atong kitkiton? Hindi mo na makitkit. Wala na may kahoy dire eh.
Marami naman kaming kahoy dito mga palangga. Yung pang ano ba, yung lubi. Yung kahoy ng niyog ba. Pero gagamitin pa yan ng asawa ko. Kasi magtayo siya ng, meron naman siyang mga, marami siyang manok mga palangga. Gagawin niyang bahay ng manok yan. Pero meron dito hindi na magagamit niya. Yun na lang yung ano, yan ano natin. Gawin natin panggatong oh. Dito marami naman dito. Agoy, nasangit man. Parang may tao dito kanina tapos ngayon nawala. Dito tayo kukuha ng panggatong. Kuha muna ako ng ano, sudlanan mga palangga. Unsa man yung gisud sako din eh. Tingnan niyo mga palangga unay. Gisud sako. Do. Na. Ay bukong. Uy. Ay bukong lagi. Laga ay ra ba? Koy. Kanindot ani isugnod. Tiyan mga palangga. Hmm. Bukong. Hmm. Pwede man na isugnod mga palangga. Nindot kusog kay ning siga. Kanina lang akong pasanon ay. Pasanon kani. Ako ning bukon ba. Sakto jud na ikuan. Himuong kahoy, punan lang nako. Duha ka sako. Pasanon, adi man ni mabasa diri siguro. Ako ning pasanon kay akong pasilungan. Ay, sundang nako nabiyaan. Sige, focus man ni sa mukha na to mga palangga eh. Nadako man ni akong naong. Mura mura mag nang hupong. Mura na tayo nang hupong ani mga palangga. Nakuan sa kamera. Insert talaga ako mga palangga eh. Mga kahoy insert. Bahalag. Bahalag way kahoy makuha basta insert ba. Oh, insert. Insert talaga yan.
Agoy, naputol akong tsinilas. Sehe. Aha. Sus, naputol gid siya. Magtiniil ta ani ron mga palangga. Kaya man naputol man.
Smile love.
So, ayan mga palangga. Tapos na tayo dito mga palangga. Yan lang muna yung vlog natin mga palangga. I-end na natin yung video natin mga palangga. Kasi tapos na oh. Marami, marami na akong kahoy. So kapag umuulan, meron na na akong, meron na akong stock na kahoy mga palangga. Hindi na ako mahihirapan kasi pag umuulan, pag maliit na lang yung, konti na lang yung panggatong ko, doon ako magluluto sa loob. Kasi may gasol naman kami dito. Ang akin lang, magtipid-tipid muna tayo ngayon mga palangga kasi ang hirap kumita ng pera tapos ano lang, gagastusin lang natin sa walang kwenta. Kung pwede namang magtipid, magtitipid tayo. Yan, lubat na rin kasi yung ano ko, yung cellphone ko. Naglulubat na, full storage na siya mga palangga. So, yan lang muna yung video natin mga palangga. Maraming salamat sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please subscribe mga palangga. Click lang yung not- notification bell. Tapos, tapos like and share mga palangga. Bye-bye. God bless you all.